Oh, nag-aaw.
Hoy, sinasabi ko na nga ba eh.
Bakit? Bakit? Ano yun?
Sino na itong babae na to?
Di, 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 di ba tayo naman, tayo naman?
Tingnan mo. Ito lang pala gusto mo.
Ha?
Diyan sana nagsuot ako ng pula at saka violet.
Ha? Oo. Ha? Ay, te. Saan may naglulod dito, te? Te, yung... Anong saan dyan?
Globe po ata yan. Doon naman.
Ag, ag, aglob ba to? Saan ba tayo? Ay, hindi ko mas makita eh.
Doon po sa may... Doon.
Ah, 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 ay, dyan lang, dyan lang. Ah, kasi hindi ko kasi alam yung lugar dito.
Hoy! Sinasabi ko na nga ba?
Oh. Oh, ba?
Sino naman itong babae na to? Ha?
Ano, girlfriend ko?
Hoy, kuya, hindi kita kilala dyan.
Sinasabi, kaya pala, isang taon kitang minamadyo.
Uy! Ba't, ba't tinatanggi mo na ako?
Dito pa kayo sumusukan na kagubatan, ha?
Ba't tinatanggi mo na ako dati? Tayo naman ah. Di ba? Ah, oh, di, di, di tayo, di ba?
Wala, hindi po. Nagtanong lang po siya doon.
Ha?
Oh, tapos nag-ayos ako,
Hindi.
Ito pala yung tipo mong
kuya.
Ay, ano naman? Ay, ano naman ngayon?
babae, ha?
Bakit? Bakit?
Sinasabi, ikaw talaga, matagal na kitang
Hindi, di, jowa ko to, bakit?
Ala, hindi po, kuya.
minamatyagan, ha?
Nagtanong lang po siya.
Hindi, di, jowa kita, di ba?
Nakakainis ka talaga.
Hindi, kuya. Nagtanong ka lang
Talaga,
Ha?
po.
Ha? Jowa kita eh.
bibidyohan kayo,
Hindi po.
Di, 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 jowa kita eh.
papatulpo ko kayong dalawa, ha?
Di
Kuya, hindi,
Ito
ba kakasagot mo sa
kuya.
pala yung babae na
akin kanina?
Hindi, kuya.
Ano naman ngayon? Ano naman ngayon?
pinagmamalaki mo, ha?
Nagmamahalan naman kami.
Pala,
Hoy, kuya.
Di ba, di ba nagmamahalan naman tayo?
hayop ka, hayop ka.
Kuya.
Ha? Di ba? Tinan mo, tinan mo, holding hands ba kami?
Hindi po nga, nagtanong lang po yan. Nagtanong.
Alam mo, yung mga tipo ko, mga sexy kagaya nito.
Ah, nagtanong lang po.
Ito yung mga gusto ko, yung mga sexy.
Sabi ko sa'yo, eh.
Eh, ano naman ngayon?
Kung ganyan pa, isang taon ako nag-gym para makapit ka pa.
Ha?
Tapos,
Alam mo, ito hindi, ito hindi,
Kuya, may asawa ko.
oh,
alam mo, ito hindi na nag-gym to. Talaga maganda ng katawan nito. Ito yung mga katawan.
Nag-gym po ako, kuya.
Ano ba? Ba't nananakit ka na? Tapos binibidyoan mo pa kami.
Wala po yun natin.
O binibidyoan, binib, mahal,
papatulpo ko talaga kayong
Hoy, kuya, wala
binibidyoan tayo, mahal.
dalawa, no?
akong alam dyan.
Binibidyoan tayo. Binibidyoan tayo, mahal. Binibidyoan tayo.
Sabi ko
Po, kayo na lang.
Ha?
sa'yo, sabi ko talaga sa'yo.
As may asawa ka pala, tanongin na siya.
Ha? Hindi, hindi. Ikaw yung asawa ko, di ba?
Ay, hindi po.
Halika, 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 halika. Te, prank lang, te. Yung content namin.
Prank lang yun, eh.
Kasi, ay, te, te. Pwede magtanong, te. Naliligaw ko. Saan ba yung address, yung, yung address na yan? Saan ba yan? Saan ba to? Diretso lang ba yan dito? Diretso lang? O, dito, dito sa kabila dito. Ah, dito? Ah, naliligaw-ligaw kasi ako eh. May kasama, may kasama ka ba, te? Ah, wala. Wala nga. Ah, naliligaw, naliligaw kasi ako eh.
Nag-aabang ako.
Oh, nag-aab.
Hoy, sinasabi ko na nga ba eh.
Bakit? Bakit? Ano yun?
Sino na itong babae na to?
Bakit? Kasama ko, di ba?
Alam ko na, sabi ko na nga ba, iba tipo mo eh.
Ang tipo ko?
Ganito!
Ah, siyempre na.
Sexy!
Oh.
Maganda!
Oh. Eh, kasama ko siya eh. Bakit?
Ano ba?
Anong, anong problema ngayon?
Ito ba yung kameses nito, ha? Nagtanong lang siya. Ha?
Hindi.
Sinasabi ko talaga sa'yo, ha?
Message ko talaga siya. Kita mo, kausap ko na, kita mag nag-meet na kami ngayon.
Kanina pa ako. Kanina pa talaga ako
Nagtanong lang siya.
Ha?
sinasabi.
Nagtanong ka lang.
Hindi, hindi. Magkasama tayo, di ba?
Nag-aabang ako ng bus.
Magkasama tayo, di ba?
Hayop ka talaga, hayop ka.
Ay po. Nananakit ka na. Eh, ano naman ngayon kung may babae ako?
Uy, hindi ako damay dyan.
Di ba? Ano naman, ano may babae ako?
Nagtatanong lang siya eh.
Eh, ano naman kung babae ko si ate?
Sa'yo nagtatanong lang. Hindi ako, hindi ako.
Te, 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 te. Huwag mo, te, huwag mo, te, tang...
Sakay ako ng
Ay, hindi, huwag mo itanggi yung relasyon natin, huwag mo itanggi.
Nakakainis ka.
Ha?
Makikita ko ng boyfriend ko magagalit.
Ha? Di, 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 di ba tayo naman, tayo naman?
Tingnan mo. Ito lang pala gusto mo.
Ha?
Di sana nagsuot ako ng pula at saka violet.
Ha? Oo. Ha?
Ha?
Ano ba?
Ito lang pala gusto mo. Gusto mo ganitong buhok.
May, may lakad pa kami, may lakad pa kami, magde-date pa kami. Di ba, tara, di ba magde-date pa tayo?
Sabi ko talaga sa inyo eh.
Ay, hindi, hindi.
Talagang, videohan ko kayo.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Uy, huwag mo na videoan, ano ka ba?
Talagang talagang videohan ko talaga kayong dalawa.
Baka mahal sa social media. Ano ka ba, tinatago ang, ang, ay, tinatago ko si, tinatago ko sa social media to kasi tago lang yung relasyon namin.
Sinasabi ko sa'yo, demanda kita talaga. Sinasabi ko sa'yo,
Hindi, hindi kami.
Ha?
demanda kita.
Di ba tayo?
Hindi, nagtanong lang siya, te. Nagtanong lang.
Anong tanong lang? Ate, te, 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 liga, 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 may tuturo pala ako sa'yo, te.
Oo, nagtanong lang. Ah.
Te, yung camera namin, prank, vlog lang, prank lang, prank lang.
Huwag kayo magbibiro, baka makita kasi ng boyfriend ko.
Ay, may boyfriend po ba kayo? Ay, pasensya na, ma'am. Hi po kayo sa camera, hi kayo. Ay, tara, thank you, ma'am.
Thank you, pasensya na.
Oo.